Hi everyone! Maganda-gandang hi-boo sa ating lahat. This is Man Tres Gaming. Ito ang ating Pokemon Emerald Kaizo Nuzlocke Journey. Hindi ko na alam, hindi ko na alam kung ilang pang days na to, pero mga two or three days din tayo hindi nag-record. Hayaan mo na. Alam kong wala kang pakialam sa ganon. <clears throat> Ang goal, makaabot tayo kay Brawly ng flawless. Diba? Baliwala yung magaganda o pangit na kwentuhan natin. Diba? Mababaliwala lahat yun kapag may na-deads na isa. So, let's keep in touch na maging, ano, um, alam mo yun, sinusunod natin ang ano, ang batas ng Kaizo. Alright? And, ano naman, yeah, deserving naman ako maglaro na ito. Ito na. Mm-hmm. Yan. Pili tayo ng lucky frame natin. Ito, pwede na siguro to. eighteen yan. Ito. Mm, init, ang init. Init. Yan. Talagang kailangan ng ano, electric fan. Kasama na talaga sa ano yan, sa audio. Yan. Laro tayo habang nagbabantay ng tindahan ni Ermat at eto nga, tumatakbo sa isip ko na naglalaro ulit ako ng game. Ano ba? Grateful, uh, thank God, kasi lahat ng pagsubok sa game ko ma-experience. Kung malasin man ako sa game, kung palarin man ako sa game lang din. Yan. Maganda siya, maganda siya, maganda siya laruin kasi kailangan mag-focus eh. Kailangan mong lupitan laruin siya. At kung ikaw nga nasa sitwasyon na yan, di ba? Galingan mo talaga. Magandang gabi po sa ating lahat. Yan, magandang gabi. eleven twenty-five. eleven twenty-five ba? Ano ba sabi? eleven twenty-six na. Yan.
Sakto to. Papalit tayo ng petsa. <clears throat> Record natin hanggang kay Brawly para one take lang talaga. Wala nang cheche, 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 che, boreche. Yan. And mahalaga yung intro ko na ano, na may pasa kasi 'di ba? Zigzagoon yan, oh. Pag binakbakan ka ng limang sand attack, medyo alam mo yun, kailangan natin talaga magtiwala sa Pokemon na makukuha natin para mailigtas si Prof Birch. Yan. Kasi pag nag-fled to, ulit na. Maga next time na ulit ako magbi-video o kaya magre-record. May aayusin ako sa mga ginagawa ko. Ibig sabihin may mali. Hindi ako pinaglaro ni Kaizo. Yan. Ayan na, ang sand attack. Naku po. Okay, nice one. Nag-proc, nag-proc. O, binanatan. Ma Yan, dapat shooter yung echo natin. Nice one. Uy, nag-miss na. Okay, dalawa na. Nag-miss ulit. Tumama na. Nag-high roll damage. Umiinit. Umiinit. Umiinit nga. <laughs> Ba, para sa akin yung first battle pa lang intense na eh. Kasi gusto ko talagang ipanalo niya yun. Pag di niya na ipanalo yun at nag-fled siya, ulit na. End na yung video natin. Yeah. Ito isa pa. Si May. So, ang gagawin natin, mag-e-effort tayo. Mag, hindi tayo nonchalant type. Yan. Si May. I-encounter muna natin lahat. Yan. Siguro kaya ako pala dapat gawin ko tong ano, play tag na to. Kasi magigame over din ako kay May kung hindi niya talaga ako papaano. Alam mo yun? Na-, nakadepende talaga kay May kung makakalaro ko nito. Kaya gagawin ko, mag-e-effort muna ako. Um, ano, around the area, tignan ko muna yung mga welcome na Pokemon. Yan. Bawal pa kasi ako mahuli niyan eh. Yun, nag-critical na ako. Tapos nalason. Okay. Okay lang yun.
Four. Five. Nalason si Treecko. Siguro naman okay yung ganong experience. Yan. Ano natin. And then calibrate ko din yung skills ko mag ano, gumamit ng controller. Ayan. Lagi, nadepende talaga kaya yan. May, ngayon, encounter muna natin sila para kahit papaano nag-effort ako. Yun lang. Trip ba trip? Trip. Ah, marami kami na-encounter na Pokemon. Talagang hindi kami, hindi kami pwede basta-bastahin. Yung mga nasa labas lang kausapin natin. Yung mga nasa loob, tsaka na yan. Okay. Encounter ko muna to. Ayan. Play tag to, play tag. Oh, Cyndaquil. Okay ah. Okay, okay. Bounce na ako. Lediba? Oh, hindi ako mamatay dyan kahit isa hatawin ako niyan. Diba? Potion kami. Tawag dun, play tag.
Yeah.
Ah.
May panty liner?
Meron pa.
Isa. Magkano? Magkano? Kwarto. Dalawang kanin.
Easy.
Ito ba?
Sakto.
Ayun.
Okay, play tag kami. And eto na. Eto na. Okay. Safe na safe. Safe na safe. Yan. Kahit pa paano, bumattle kami. Diba? So, may experience na yung Treecko natin. Level five May. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Diba? Nakadepende kay May kung papalaruin niya ako o hindi.
Yan. Intense battle, level five versus Echo level five. Alright. Depensa mabuti. Okay. Tres lang yung damage. Okay yun. Okay yun ah. Alright. May sampu pa. Pwede pa akong mag-take ng critical. Hmm. May seven. Diba? Mostly pag nirerekta ko yan, se, ano lang eh. Diba? Yung ano niya, tres yung natitira. Diba? Ngayon, seven. Siguro maganda yung stats. Wait lang, wait lang. Babalikan lang ako, May. Kunin ko lang to. Mm-hmm. Kasi huli na natin si ano eh, si Labis. Paglabas. Yan. Thank you, May. Yan. It's beyond my control na kung paano ko siya, alam mo yun, lalaruin. So, diba? Binigyan niya tayo ng experience na laruin ito. Thank you, May. Diba? Meron pa tayong Pokemon. So, dito na tayo. Kunin na natin yung first encounter. Love this. Expected. Naku po. siyete lang yung natitira. Charm. Secret power. Naku po. Paralyzed pa ako. Parang kasalanan ko na. Ah! <laughs> Kasalanan ko nga. Diba? Kakakwento ko lang eh. Hindi ko pala na-heal. Nagmamadali. Akala ko okay na. So, diba ang ganda ng example ko? Bashful. Hmm, kunat nyo. So, kasalanan ko nga. Diba? Diba? Ah, sobrang excited ko niyan, ha. Kumbaga sa isip ko, sumasabog na talaga yung isip ko na, ito na, maglalaro na ako. Tapos natatakot ako mag-game over. Tapos yung first encounter ko, diba, magi-game over kagad ako. Diba, kasalanan ko, kasalanan ko. Malasin ako at least sa game lang. Diba? With that, this is man, this is Tres Gaming. Gawa na lang ako ulit, diba? Susunod ulit. Paalam.